So, itong YouTuber na ito ay may balak na patayin ang kanyang boyfriend. At ang pangalan niya ay Daniel, siya ay twenty-nine years old, mula sa Spain, na may maliit na cooking channel sa YouTube.
Muy buenas, disfrutones, ¿cómo estáis? Vamos a hacer unas Smash Burgers de campeonato.
Samantala, sa Colombia ay may isa pang lalaki. Ang pangalan niya ay Edwin. Si Edwin ay forty-four years old at isang matagumpay na plastic surgeon. Mayroon siyang maraming klinika sa iba't ibang bansa, kaya malaki ang kanyang kinikita. Isang araw ay nagkakilala sina Edwin at Daniel sa Instagram. At isa sa kanila ang unang nag-message. Mas matanda si Edwin kay Daniel, pero sino ba ang may pake? Dahil nagwagwapuhan siya kay Daniel. At mukhang ganun din ang nararamdaman ni Daniel para sa kanya. At hindi nagtagal ay madalas na silang nag-uusap, naglalandian, at nagpapalitan ng maseselang litrato. At higit sa lahat ay pinag-uusapan na nila ang pagkikita ng personal. Kaya tinuloy-tuloy nila ang relasyon na ito at sa huli ay nagkita rin sila. Lumipad si Edwin papuntang Madrid para mag-dinner kasama si Daniel at nag-enjoy sila. Isang buwan matapos noon ay nagkita ulit sila sa La Granja. Tapos ilang buwan na naman ang lumipas ay nagkita ulit sila at nagparty kasama ang ilang kaibigan sa Ibiza. At sinasabing may nangyayari sa kanila sa lahat ng pagkakataong ito. Habang naglalakbay sila, nagkikita sa magagandang lugar, nagbobonding, ay may nangyayari sa kanila. At mukhang talagang nagkagusto si Edwin kay Daniel. At nagsimula na siyang mag-imagine na maging sila, like boyfriend-boyfriend. Kaya dito na nagsimulang pumangit ang sitwasyon. Dahil dumating na sa punto na inamin ni Edwin ang nararamdaman niya kay Daniel. Sinabi niya kung gaano niya ito nagugustuhan. Na talagang gusto niya ito at plano niyang lumipat sa Spain. At magbukas ng ilang klinika doon para mas maging malapit sila sa isa't isa. Gusto rin naman ni Daniel si Edwin, pero ang problema ay hindi sila pareho ng nararamdaman dahil hindi ganun kalalim ang pagtingin niya kay Edwin. Kaya wala siyang balak maging kasintahan si Edwin. Kaya sinubukan niyang tapusin ang relasyon nila. At si Edwin naman ay parang, "No, mi amor!" At naging dahilan ito ng pagtatalo nila sa loob ng ilang panahon. Hanggang sa dumating ang punto na nagalit na si Edwin at ayaw niyang mawala si Daniel. And allegedly, sabi nila ay tinatakot niya si Daniel.
Kapag hiniwalayan mo ako, ay ilalabas ko ang mga maseselang litrato mo. At si Daniel naman ay, ah, mierda. Kasi ganito ang sitwasyon ni Daniel. Hindi lang basta chef na may cooking channel sa YouTube si Daniel. Anak talaga siya ng sikat na Spanish T V at film actor na si Rodolfo Sancho. At ang nanay niya ay isang kilalang actress rin na si Silvia Broncalo. Haka-haka ko lang ito, pero kaya siguro mahalaga sa kanya na hindi kumalat ang mga litrato ay dahil sikat ang mga magulang niya. Pero sa anumang dahilan, ay ayaw talagang ipakalat ni Daniel ang impormasyong ito. At pakiramdam niya parang naipit siya. Kaya nag-isip siya ng plano para siguraduhin na hindi lalabas ang mga litratong iyon. Kaya isang araw ay inaya ni Daniel si Edwin na magkita, pero hindi sa Spain, kundi sa Thailand. Sa isang maliit na isla na tinatawag na Koh Phangan. Dahil sabi niya ay gusto niyang pumunta doon sa sikat na Full Moon Party. Ito ay isang malaking festival na ginaganap buwan-buwan sa isla ng Thailand at maraming tao ang dumadalo rito. At si Edwin naman ay, Full Moon Party? Ayos! At nang dumating na ang araw ng party, ay lumipad si Daniel mula Spain papunta sa isla, pero nauna siyang dumating bago si Edwin. Nag-check-in siya sa isang bungalow, tapos pumunta siya sa isang tindahan at bumili ng ilang gamit. Plastic bags, goma na guwantes, pangkuskos, bleach at kutsilyo. At nang dumating si Edwin ng gabing iyon, ay sinundo siya ni Daniel gamit ang isang maliit na scooter na nirentahan niya. Nag-ikot-ikot muna sila, nagbonding at balak nilang maghapunan. Mukhang magiging masaya ang gabi nila hanggang sa bumalik sila sa bungalow nila. At mukhang gusto ni Edwin na may mangyari sa kanila. Pero ayaw ni Daniel. Wala ako sa mood, bro. Pero ayon sa mga ulat ay medyo naging mapilit si Edwin. Pero si Daniel matigas pa rin ang sagot niya, ayoko bro. Kaya nagsimula silang magtalo at lumala ang away nila. Hanggang sa naging masama na ang sitwasyon. Tapos bigla na lang bam! Malakas na itinulak ni Daniel si Edwin. Kaya napaatras si Edwin at bam! Tumama ang ulo niya sa bathtub. At nawalan na siya ng malay. Sa puntong ito ay pwede sanang tumawag si Daniel ng nine one one para makahingi ng tulong medikal para kay Edwin. Pero hindi niya yon ginawa. Sa halip ay una, binuhusan niya ng tubig ang ulo ni Edwin, pero hindi ko alam kung bakit. Siguro ay umaasa siyang magigising niya ito. Pero hindi nagising si Edwin at hindi rin makakatulong ang tubig.
At dito na nagiging madilim ang pangyayari. Kasi kinuha ni Daniel ang kutsilyong binili niya. At bam! Bam! Sinaksak niya si Edwin ng dalawang beses. Tapos ginamit niya ang kutsilyo para hiwain ang leeg ni Edwin. At syempre, dito na siya namatay. Pagkatapos ay ginamit ni Daniel ang kutsilyo para pagpira-pirasuhin si Edwin into fourteen pieces. Nilagay niya ang mga piraso sa mga plastic bag na binili niya kanina. Tapos ginamit niya yung mga panlinis na binili niya at nilinis niyang mabuti ang pinangyarihan ng krimen. Pagkatapos ay kinuha niya ang mga plastic bag na may laman na parte ni Edwin. Nag-ikot siya sa isla at itinapon ang mga ito sa iba't ibang lugar. Sa mga basurahan, sa tambakan ng basura at sa gubat. Kaya ang katawan ni Edwin ay nagkalat na sa buong isla. Bumili pa si Daniel ng kayak. Tapos naglayag siya sa dagat at itinapon ang ibang parte ni Edwin doon. At pagkatapos ng lahat ng ito ay hindi man lang nalungkot o na-guilty si Daniel. Hindi man lang siya nagdalamhati sa kaibigang nawala. Sabi nila ay dumiretso agad siya sa full moon party. At nagparty siya buong gabi kasama ang ilang babaeng nakilala niya. At talagang nag-enjoy siya. At kinaumagahan ay beep, nakareceive siya ng D M. Galing ito sa kapatid ni Edwin. Siguro alam ng kapatid ni Edwin na magkasama silang nag-travel. At nagtataka siya dahil hindi pa siya nakakatanggap ng balita mula nung umalis sila. Dahil si Edwin ay ang tipong tao na araw-araw nakikipag-usap sa pamilya. Kaya nung bigla na lang hindi nagparamdam si Edwin, ay nagtaka siya at parang may mali. Kaya tinanong niya si Daniel, nasaan si Edwin? At sabi ni Daniel, ah, hindi ko na siya nakita pa mula nung umalis siya kagabi. At para magmukhang hindi kahina-hinala ay pumunta si Daniel sa pulis. At nagsampa ng report tungkol sa nawawalang tao. Sabi niya, tulong! Bigla na lang nawala ang kaibigan ko. Pero hindi niya alam na sa puntong iyon, bago siya pumunta sa pulis para mag-report, ay may nakapag-report na pala sa pulis at ito ay isang trabahador sa tapunan ng basura. Habang ginagawa niya ang kanyang trabaho, ay nakita niya ang ilang bag na may lamang mga bahagi ng katawan ni Edwin. Kaya agad niya itong inireport sa pulis. Ngayon ay may mga natagpuang bahagi ng katawan ng mga pulis. Kaya alam nilang may pinatay pero hindi lang nila alam kung sino. At nung dumating si Daniel para i-report na nawawala ang kanyang kaibigan, ay napapansin na ng mga pulis na may mga hiwa at gasgas siya sa katawan. Kaya lalo siyang pinaghinalaan ng pulis. Kaya inimbestigahan siya ng mga pulis at tinanong. At hindi din nagtagal ay inamin na ni Daniel, "Oo, ako nga." Umamin siya na pinatay at pinagputol-putol niya si Edwin. Gayunpaman ay sinabi niyang self-defense lang iyon. Ayon sa kanya ay sinubukan siyang gahasain ni Edwin sa bungalow. Kaya napilitan siyang patayin ito para ipagtanggol ang sarili niya. Totoo man o hindi ay inaresto pa rin siya ng mga pulis. Pero kahit ganon, sa huli ay nag-cooperate naman si Daniel. Dinala niya ang mga pulis sa iba't ibang lugar sa isla, kung saan niya itinapon ang mga bahagi ng katawan ni Edwin. Sinabi rin niya sa pulis na hindi talaga sila magkasintahan ni Edwin. At ayon sa kanya ay business partners lamang sila. Hindi sila magkasintahan, hindi sila nagkaroon ng relasyon, at hindi raw siya bakla. Pero nang imbestigahan ito ng mga pulis sa Thailand, at sinuri ang kwento ni Daniel tungkol sinasabing self-defense, ay natuklasan nila sa surveillance footage na bago pa dumating si Edwin sa isla, ay bumili na siya ng kutsilyo at mga panlinis sa grocery store na nagpapahiwatig na pinagplanuhan niya ang lahat. At syempre ay sumabog ang balita na ang anak ng sikat na mga artistang Espanyol ay pumatay ng secret gay lover sa Thailand. Lumaganap ito at pinag-uusapan ng lahat. Kaya sa huli ay napatunayang nagkasala si Daniel sa pagpatay kay Edwin at sinentensyahan ng habambuhay na pagkakakulong.